Jollibee. Tayo kakain sa bahay. Nagsaing naman ako. Tsaka ang dami tao, puno yung ano. Yun.
Busy, no?
Oo, busy. Sa Costco rin busy rin kaya. You know mga katim, kamusta kayo dyan? Grabe yung ano, windshield natin, oh. Ano oras na ba? twelve fifty-four ng hapon. Ayan, at uh, galing tayo, no? Sinabay natin si ano, si Step Up. Pasok niya ngayon ano eh. Um, twelve forty-five to five forty-five. Ang hirap ano ngayon? Ang hirap mag-drive kasi nga magulo yung panahon. Mag-i-snow siya tapos pagkatapos niya mag-snow, bigla siyang aaraw. Kaya mangyayari, meron may merong salt sa meron siyang salt. Ayan oh. Alam mo sa Pilipinas na parang putik. Dito yung yelo para siyang putik yan. Tapos mangyayari ganyan yung windshield mo. Mauubusan ka ng ano eh. Yung pang-wash, yung ano mo, windshield washer mo, mauubos siya eh. Dahil nga sa ganyan na yan. Natutunaw siya. Hanggang dun sa likod, hanggang dun sa likod oh. Yan. Kaya eh, hindi mo pwedeng pabayaan yan kasi nga hindi mo makita yung daanan. Eh bago mo ma ano yan, malinis yan, eh, parang paulit-ulit ka nag ano, pumipindot doon sa washer na yan. Yan dito tayo sa ano, sa co-op. Titingin tayo, bali dito six ninety-nine yung ano niya eh. Ganun lang kaliit oh. six ninety-nine. Eh sa ano kasi, sa Costco, ano eh, di naubos yata yung, yung ano eh, bibilin ko dapat eh. Kailangan natin bumili ng ano, kasi naubusan na kami. Eh hindi natin, hindi natin alam kung kailan yung mag-i-snow siya ng malakas. Tapos may may konti, ayan oh, ang init eh. Di ba? Magdamag siya nag-snow. Siyempre sa magdamag na yun, makapal ang yelo. Tapos pagdating ng kinabukasan, hanggang hapon, hanggang tanghali, natutunaw siya. Yan, di ba? Ang daming ano eh, ang problema ron, yung yung windshield mo, delikado pa sa daan kasi nga, ang daming rock salt na tumatama rin sa'yo. Kanina, ang daming tumama, buti, mahirap na pag napuruhan ka, talagang pag natsambahan ka, talagang bubutasin yung ano, <laughs> windshield mo eh. Ayan na ito. Check natin kung ano. Tingnan ko kung may, kung dito sa dati sa tingin ko sa Dollarama baka meron. Alam ko meron din dyan eh. Check din natin.
Daming tao ng ano, Cross Iron. Punong-puno. <laughs> Yung sa Costco, maaga nagsara kasi kaya dumaan kami dito. Yun nga lang, dami pa lang ano. Punong-puno yung food court. Saka si Stay rito. Puno oh. Buti bukas pa rito. Yung Jollibee kaya bata. Ayun. Buti-buti pa yung Jollibee, hindi mahaba ang pila. Stay. Ito pa pila? Baka na doon yung pila yun. Hindi, no? Ito oh. Jollibee. Ayun oh, bumili lang tayo sa ano. Sa Jollibee. Dito tayo kakain sa bahay. Nagsaing naman ako. Tsaka ang dami tao, puno yung ano. Yun.
Busy, no?
Oo, busy. Sa Costco rin busy rin. Kaya hanggang alas sais lang dun eh, no? Hindi talagang puno.
Long weekend yata kasi.
Oo. Ano kasi ngayon eh? Ay, hindi. Oo, Lenten season din kasi.
Kaya lahat ng tao nasa mall.
Oo, oo nga. <laughs> Sa atin sarado to eh. Yan, naman na tayo. Nag-take out. You know, ito yung ano natin oh. Mashed potato. Tsaka ano, gravy. Yung fries kinain na namin. <laughs> Yan. Bali ilang pieces to. Yan. Oh, malalaki naman pala eh. Jollibee oh. Hindi naman kami madalas niyan. Ang tagal na rin eh, no?
Hmm?
Hindi naman tayo madalas mag ano ng Jollibee. Ay, meron tayong ano, ano. Ito yung tinikman natin sa Costco. Kasi itong hotdog na ito sinasabi mo?
Mm-mm. Tuwan-tuwa yung mga tao.
Ba't maliit?
Sausage.
Yung binibenta nila lang?
fourteen dollars dalawa.
Ha?
Hindi, hindi yan yung binibenta nila, pero bumalik daw yun sa stock.
No? Ah, masarap.
Last year pa daw yun.
Check natin ito. Yun yung tatak nyo, masarap daw yan. Tapos meron, may mangga. Nakpag, nakihati na lang siya, ang dami.
nineteen isang kahon.
Mm-hmm.
fourteen pieces.
Yan, tapos meron tayo itong kamatis. Tapos si, ano, si Chef Kyra. Say hi to the vlog. <laughs> <laughs> Ayan, tayo, kakain.
Nahiya naman.
Dito tayo sa bahay kumain dahil nga nagsaing ako eh, bagong saing yun. Tsaka ano maasa ko, food court eh.
Daming tao.
Puno eh. Puno rin eh.
Pas Sabado de Gloria, pero parang Pasko na pag-umuwi.
Yan. Oo nga eh, Sabado de Gloria.
Ang daming tao.
Tapos maano uli eh, kasi nag-i-snow-snow. Kanina may araw eh, ang gulo. Kaya yung ano,
Sa Huwebes mismo.
wala na pala yung hinahanap nating washer sa Costco eh, no?
Wala. Ang dami naghahanap din nun.
Tama ba? Oo. Kasi nga, oo, eh siguro naubos dahil nga yung, anda, ang hirap kasi mag-drive ng ano, yung mag-i-snow ngayon, tapos kinabukasan iinit, natutunaw, naging, oo.
Kasi nga, akala mo tapos na eh. Sabi ko kasi nung isang beses, di ba? Bumili ka na ulit niyan.
Kaya nga eh, put.
Dahil pag nawala, wala na lang. Wala na naman yun hanggang next year.
Kaya nga. Yan, at uh, kakain na muna tayo. Ano oras na ba? seven o'clock. Maya maya konti, pasok tayo ng uh, mga nine o'clock. Yan ah, kakain. Hinahanda na natin yung ano, yung pagkain natin.
Bigyan dapat ako ni ate ng ano eh.
Yan. Si Martin may sariling ano, may sariling pagkain niya. Kumain na yun eh. Alam ko nung bago umalis kanina kumakain eh. Dati nakikipag-unahan yan dyan eh, tsaka yung rice. Ngayon bihira, hindi na yata nag-rice eh, no? Yung may sarili na siyang ano, yung binili natin nakaraan doon sa Costco.
May araw na gusto niyang mag-rice, pero unti-unti.
Hmm. Pero bilang niya lang. Tapos nag-ano yan, nagka-treadmill, yung gano'n. Ayan. Okay, kain muna tayo. You know mga katima, nandito na tayo sa ano. Nagligpit lang ako, nagligpit ako sa baba, ang daming kalat eh. Ako, alam mo naman tayo, eh, hindi naman tayo ganun ka, ano, ka, ano, ka, kaselan. Pero, masarap kasi pakiramdam na pagpunta, pag-uwi mo ng bahay, malinis, maayos, hindi magulo. Diba? Kasi, galing tayo sa labas eh. Pag nasa labas ka, maraming nakikitang kalat, diba? Magulo. Kaya, at least pag uwi mo naman ng bahay, eh, ang utak mo, kalmado. Uwi ka, tapos sa sala, wala ka na gagawin, diba? Yan, nagligpit tayo sa baba, tapos, yan, dito muna tayo sa taas. Ang uwi ni Steve, mamaya pa naman ng five forty-five pa yun eh. Tapos yung pasok ko, mamayang gabi pa naman yun eh. Kaya may oras pa tayo. Siguro baka matulog, matutulog ako ng mga kahit two hours. two hours bago out ni Ste para yung ma-recharge lang, di ba? Ito yung tulog na to, pipilitin ko lang to eh, para kasi ang hirap nung wala kang ano, yung parang sabi nga nila yung yung power nap nga maganda na eh, di ba? Yung mga five minutes to ten minutes na power nap, maganda na para sa katawan natin yun. Kahit na ganun, waring kahit sa nag, nag, nag-drive ka, ganun din pala yung pag yung alam mong inaantok ka, tabi ka lang sa gilid, five to ten minutes, idlip ka, tapos yun, malakas ka na uli. Yan, ganun, ganun ang ginagawa natin minsan. Tapos yung ano rito, uh, Minsan nga may nagka-ano sa atin na sabi, parang okay daw yung pangangatawan natin, tapos yung, uh, yung kutis, tapos yung appearance, sabi ganun, parang okay na okay, di ba? Parang kahit na double job tayo, eh, hindi hindi daw ano, parang hindi daw hindi daw tayo haggard. Yun, no, bali sabi ko ang ang may ang sekre ang sekreto ko naman kasi yung mga iniinom ko. Yan, papakita ko sa inyo yung mga sekreto na para maging ano ka rin, healthy living, di ba? Isa siya sa sa isip, sa lakas, tsaka yung yung uh, yung appearance mo na lalo sa skin, maganda rin to. Yan, papakita ko sa inyo yung mga yung mga iniinom ko. Na yun, may mga nagtatanong na ano daw yung mga tinitik natin para maging maayos ang, lalo na pag sa video daw maayos yung itsura natin, parang gano'n. Hindi tayo parang haggard na haggard na kahit na double job o marami tayong ginagawa, eh itsura natin. Uh, ang importante kasi natin, kahit na napakarami natin ginagawa at napakarami natin trabaho, ang importante dyan sa akin, ang ginagawa ko dyan, yung katawan ko hindi ko pinababayaan. Yan. Huwag mo pababayaan yung katawan mo kasi uh, pagod na pagod ka na nga. Pagod na pagod yung physical mo. Yung physical, di ba? Pagod na pagod. Pero kailangan yung parang yung katawan mo, bibigyan mo pa rin ng importansya. Di ba? Tapos yung isip, ano yung number yung sa puso. Yan. Kaya, eto, pakita ko sa inyo yung mga, yung, yung mga uh, tinitake natin, mga iniinom natin para sa healthy living. Ito mga katim, ito yung mga ano natin. Ito yung mga iniinom natin. Ito, try nyo to. Bilhin nyo, uh, ito maganda sa, ito lang para makita. Yan. Ito maganda rin to. Ano siya, uh, ashwagandha. Ashwagandha three hundred sixty milligrams. Para sa ano siya, sa help increase resistance to stress or anxiety. Vegetarian, uh, vegetarian to, pero maganda raw to, clinically studied na yan, uh, pang stress, pang stress relief. Parang makontrol mo lahat kahit na napakarami kang ginagawa. Eh, ito, itong tinitik natin. Baka naman, uh, ano bang tatak nito? Weber Naturals. Baka naman, baka naman, ano tayo dyan. <laughs> Hindi naman siya sponsor, pero pakita ko lang sa inyo yung kasi may nagtanong nga sa atin na ano daw yung mga, ito, ito naman, ito matagal ko nang iniinom to. Omega three, one thousand two hundred milligrams. Supports cardiovascular and brain function, promotes healthy mood balance, help reduce inflammation, in, ano, inflammation, High omega three premium fish oil. Ito fish oil, maganda to. Ayan, ito, ito, ito yung ininom natin. Meron tayo dito isa yung ano, ah, ano man to? Yung uh, collagen. Yan, collagen, six thousand milligrams. Advanced formula siya. Para sa ano naman to, ah, help reduce joint, joint pain associated with uh, osteoarthritis. Siyempre, pag nagkakaedad ka na, di ba? Yan, arthritis. Tapos, source of essential amino acid lysine to help in collagen formation. Ba, ito, ano siya, vitamin C rin. Vitamin C helps in connective tissue. Yun yung mga yung sa tissue natin. Yan, ito, ito yung mga ano natin. Parang collagen is our body's key structural protein, sabi nga. Yan, ito yung mga ano natin mga katim, yung doon sa nagtatanong. Uh, siguro mga mangilan-ngilan yung nagtatanong din, syempre. Yan, yan yung tinitake natin kahit na marami tayong ginagawa sa buhay, marami tayong trabaho. Yung katawan natin eh, kailangan ng mga ganito. Yan, collagen, omega three, tsaka yung ashwagandha. Yan. Yan yung mga tinitake natin. Pareho kami ni Stay, yan tinitake namin. Kaya yan, yung mga sa nagtatanong. Yan, try nyo rin yan. Maganda to. Ito, sa Costco, sa Costco meron lahat to eh. Kung sa Costco, Walmart meron yan. Kaya ito. Ito, ito, madami na laman ito eh. Yan yung mga itsura niya. Yan, yan yung mga tinitake natin para sa healthy living. Kasi importante yan na hindi porket eh, malakas tayo, malakas tayo. Hindi, kailangan pa rin ng katawan natin yan. Kaya gano'n, yun, yun. Sinabi na pinakita ko lang sa inyo yung, yung mga vitamins na inano natin para maging healthy at maganda yung itsura ng pangatawan natin. Hindi tayo haggard tignan. Yan. Sa mga nagtatanong, ito na yun. Yun o, di ba? Shinare ko lang sa inyo mga katim yung kasi may mga, yung mga ilang-ilang nagtatanong, di ba? Nag-P M, yan, ganun. Yun lang, at least na-share natin yung uh, kung ano yung mga iniinom natin para maging maayos. Yan, di ba? Yan. Dati yung ano, dati yung tiyan natin malaki yan. Ang number one na nakakaano ng ng ano ng uh, ng tiyan yung ano omega three. Kasi ang omega three maganda sa katawan niyan kasi everyday kang nag-ano, parang nagke-cleanse. Yung everyday na yung kinain mo kinabukasan, kinain mo, kinain mo ng buong araw, pagdating ng umaga, ilalabas mo lahat yun. Kasi pag ikaw constipated ka, siguro one to two to two, two to three days ganun, hindi ka nag ano ng hindi ka naglalabas ng sama ng loob, di ba? Naiipon yan. Nasa sikmura natin yan. Parang ganun. Yung tiyan natin, ano yun, parang masasanay siya na malaki na. Lumalaki siya. Siyempre naipon na naipon eh. Maganda sa ano yan, maganda sa maconstipated na ano, yan maganda yan. Basta ako, pagkakain ko, Yung kinain ko nung mga ilang oras, ano, basta kumain ako ngayon, i-ano ko agad yun. Ah, ilalabas ko agad yun. <laughs> Alam niyo na. Parang gano'n na yun. Parang, kasi number one yun eh, yung pag constipated ka, number one din yun, nakakalaki ng ano. Parang yun na sa akin lang ha, sa ano lang to ha, sa pakiramdam ko lang. Kasi yun ang iniisip ko, parang hindi siya ano, hindi basta-basta lalaki yung tiyan mo. Sabi nga ni Stan, lakas ko kumain ng kanin, di ba? Sabi niya, lakas-lakas ko kumain. Malakas talaga ako kumain ng kanin. Pero tingnan mo naman. Dahil dun sa omega three. Yun. Tapos yung dalawa naman para sa tissue. Yung omega three kasi maganda rin sa, sa ano, sa kutis yun. Kaya ganun. Yan. Yung mga gustong mag ano, lose weight, yan, maganda yung omega three. Exercise. Hindi na nga ako halos nag-exercise eh. Siguro mga three years na ako hindi nag-exercise. Dahil dyan. Tapos, yun lang. Yun lang, yun lang yung para sa akin ha. Na disclaimer lang ha. Ako lang, para sa akin lang yun na sa tagal ko nang umiinom nun na hindi ka, well, yung kung constipated ka, maganda yung omega three. Kasi kailangan ng katawan natin na yung kinain natin ng mga kahapon, yung kinain natin na twenty-four oras, kailangan bago tayo kumain uli ng panibagong kain, eh naiano na natin yun. Nailabas na natin. 'Di ba? Para hindi magkapatong-patong, patong-patong yan. Kasi siyempre saan naman magagaling yung kinain natin? Kumain, kung, siguro kung nga ang nakain natin eh, isang kaldero. Isang kaldero, nasa tiyan natin yun. Eh ilang araw ka bag, hindi ka nag, ilang araw bago lumabas sa katawan mo yun. Pero ilang araw ka rin kumakain. 'Di ba? May ipon sa tiyan natin yun. Yun yung number one nakakalaki ng, ng tiyan. Yung ganun. Sa akin lang to ha, yung experience ko lang, sinishare ko lang sa inyo. Pero try nyo rin. Try nyo yung omega na yan. Maganda yan. Yan, sinare lang natin sa inyo kasi may mga nagtatanong at least. Ngayon nasagot na natin. Matagal na yung tanong na yun. Kaya lang ko lang na ano, na isingit. Kaya ganun. Kaya sana eh, makatulong din sa inyo. I-take nyo rin yung ganung ano, kahit na hindi kayo ano, hindi kayo mahagard o hindi stress tingnan. Yan. Para sa ano, healthy living. Ah, isa yun, yun pa pala mga isa pa, isa pa yung ano ha. Ah, comment down below po kung uh, ilang taon na ako. Yan. Sa itsura ko, sa pangatawan. Yan. Comment down below po mga ka-team, yung mga nanonood ng video na to. Pa-comment po. Pa, parang hulaan niyo lang po kung ilang taon na po ako. Yan. Para parang age reveal na rin natin yan. Sa hindi pa nakakaalam kung ilang taon na tayo. Yan, sa ganitong katayuan, ganitong itsura. Yan, paano na lang pa, uh, pa-comment po. Hulaan nyo lang kung tingin nyo ilang taon na ako. Yan.
Yan ang ano ko na sa inyo. Kung gustong mag-comment lang, gustong humula kung ilang taon na tayo. Yan. Kasi para, para makita nyo rin na talagang yung mga yung, yung mga iniinom ko na yun, nakakatulong talaga sa sa appearance natin, sa itsura natin. Yan. Yan, pa-comment na lang po ah. Hulaan niyo lang po ah. Parang maglalaro lang tayo mo, parang games lang po natin na hulaan niyo po kung ilang taon na tayo. Ay, ako pala. Yan, hintayin ko kayo mga comment niyo ah. Uh, magkano pala tayo? Ah, uh, shoutout nga pala natin si ano, yung mga ano natin diyan, yung uh, yung mga natin bago nating subscriber, si Cheryl Peralta. Yan, ng Maria Cheryl Peralta from the Philippines. Yan. Shoutout sa iyo, maraming salamat. Si Larina Ong, yan, dati nasa Pilipinas yan, ngayon nandito na sila ngayon sa ano, sa Ontario. Yan. Tapos si Joy Villegas, yan from ano to, from uh, British Columbia. Yan, maraming salamat. Ha, shoutout sa iyo kay Joy Villegas. Kathleen Talisayon from Australia. Ang pangalan daw niya ay Janet. Yan, shoutout sa iyo dyan ha, kay Kathleen, yan ng uh, Australia. Maraming maraming salamat kay Ayi, kay Mama Lynn, yung uh, Lola Lisa ng uh, Constellation, yan. Pag na Lola Lisa ng Calgary, Lola Lisa ng Caloocan, yan. Yan, shoutout sa mga bagong subscriber. Maraming salamat po sa inyo. At uh, yung mga dati ng subscriber, yung mga nagko-comment, nag-like, nag-share, yung mga bagong subscriber natin, yung mga bago pa lang sa video natin, di ba nakakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Yan, at maraming maraming salamat sa araw-araw na pagsubaybay sa mga vlogs po natin, sa mga, sa mga buhay-buhay natin dito sa Canada. Yan, maraming maraming salamat sa mga kasamahan ko dyan sa, ano, sa Walmart. Yan, maraming salamat. Tsaka sa Coke, yan. See you on the next vlog na lang po mga katim, at uh, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Bye-bye.
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.